Kakampi ng bawat naaapi, hangad ang maayos sa lipunan, maglilingkod ng buong katapatan. Atty. Vic Rodriguez, may paninindigan, hindi naiiwan.
Maraming salamat.
Atty. Vic Rodriguez, kasangga ng bawat
Maraming salamat at magandang gabi muli sa inyong lahat. Isang malaking karangalan na nagkaharap-harap muli tayo at napapansin ko palaki ng palaki ng palaki ng palaki ang ating grupo. Just 4 months ago to be exact, October 8 of 2024, hindi ho ako ang dapat nakatayo sa harapan ninyo ngayong gabi. 4 months ago, hindi ko nakitaan ang aking sarili na ako'y muling iikot sa buong, buong Pilipinas, mangangampanya, at higit sa lahat, hindi ko nakitaan na ang kinakampanya ko pala yung sarili ko na. I was invited January 28, 2024 to be part of the coming out of Hakbang ng Maisug sa Davao. Upon the invitation of President Duterte and of Cabinet Secretary Jun Evasco. And so I went doon sa January 28, 2024 event natin sa Davao. Ang Hakbang ng Maisug is a social movement that's advocating for transparency, accountability, peace, and security. And just a brief background, noong January 28, 2024, ang mahigpit na tinututulan ng Hakbang ng Maisug ay yung huwad na People's Initiative at pekeng Charter Change. Iyan ang mahigpit na tinututulan ng Hakbang ng Maisug. At nagtuloy-tuloy yung ating pagkilos at naging matagumpay naman sapagkat itinago nila pansamantala yung pekeng People's Initiative at huwad na Charter Change. Tinago lang nila yan pero nakaamba yan. At nagpatuloy nga yung Hakbang ng Maisug, nandyan na hinaharang tayo sa lahat ng ating pagkilos. Ito'y payapa at malayang pagpapahayag ng ating pagtutol sa maraming baluktot na polisiya at pamumuno ng kasalukuyang administrasyon. Naharang tayo, hindi tayo binibigyan ng permit. Yung mga mayor na binigyan ng permit, suspendido.
Yung mga mayor na nagbigay ng permit, dinismiss sa serbisyo. Ganyan kalala ang suppression na ating pinagdadaanan magpahanggang sa ngayon. At nung papalapit na ang deadline ng filing ng candidacy, nag-usap-usap patuloy ang Hakbang ng Maisug. I cannot forget the encouragement I got. First from President Rodrigo Roa Duterte. He asked me, "Anong plano mo, Vic?" Sabi ko, "Wala ho, Mr. President. Tuloy-tuloy lang tayo sa Hakbang na Maisug. Sasamahan ko kayo sa pag-iikot at ang ating adbokasiya for transparency, accountability, peace and security." Sabi ni Pangulong Duterte, "Dapat kang kumandidato bilang senador." Mr. President, hindi po para sa akin yan. Tutulong ako, mangangampanya ako, pero hindi po para sa akin yan. Sabi niya, "Hindi, pag-isipan mo." Sige o kako, mahaba pa naman. Nagpatuloy yung aming ugnayan at yung ating Hakbang na Maisug hanggang sa hindi na talaga maiwasan na pag-usapan ng politika sapagkat papalapit na yung deadline ng filing ng candidacy. Subalit ako rin mismo sa sarili ko ay hindi ako kumbinsido na ako ang dapat na naririto. I was all for President Duterte had he run for or decided to run for senator. Sinabi ko yan kahit kay Manong Jun, bigyan niyo lang ako ng kahit kapirasong espasyo, pag-isipin niyo ako, pagtrabahuin niyo ako, sasamahan ko si Pangulong Duterte mangampanya 24/7. Subalit may mga ibang plano na nagaganap sa ating buhay hanggang sa dumating yung October 5. Nagpulong-pulong yung core group ng Hakbang ng Maisug. Nandyan pa rin siyempre si Ma'am Chuchi na kasama doon sa pagpupulong at nag-usap-usap. Papunta sa akin yung direksyon, papunta sa akin yung hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon. Hindi ko makakalimutan yung aking sinabi. Why should I even consider running for senator? Am I even known enough nationwide for me to consider running for senator? Yun ang aking tanong sa kanila. Hindi ko sinabi, ako ba'y kilala na enough for me to win? No. Ang sabi ko sa kanila, ako ba'y sapat nang kilala sa buong bansa para i-consider ako na kumandidatong senador? Subalit yun nga, nung gabing yun, nabuo ang consensus at lahat ay nagsabi na tutulong sila at all the way at ating tinanggap ang hamon na pamunuan ang tunay at maisog na oposisyon.
Fast forward to today, napakarami ng issue. Hindi na lamang yung peking charter change at huwad na People's Initiative. Kasalukuyan, nandyan yung laganap at talamak na korupsyon. Grabe ang kurakot sa gobyerno. At yan ay napatunayan natin nung ating ipinakita kasama si Pangulong Duterte at si Congressman Sid Ungab, yung mga blangko doon sa tinatawag nating Final Bicameral Conference Committee Report. Pilit nilang tinanggi. Nariyan ang unang sinabihan, sinungaling daw si Pangulong Duterte. Hindi pa nakontentong Malacanang, sinabing kami raw ay mga huwad at malisyoso dahil ang aming pinapakita ay hindi naman totoo. Subalit aming ipinakita ang aming pinangahawakan at bandang huli ang sinasabi ng Malacanang, hugas kamay, wala raw silang kasalanan kung sakaling may blangko itong Bicameral Conference Committee Report. At nagpatuloy, nakita naman natin ang naging resulta ng paglalahad na yan. Galit na galit na ang sambayanang Pilipino. Nararamdaman na ng mga korap sa gobyerno yung galit ninyo, sambayanang Pilipino. Kung kaya't minadali nila at final yung impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Ito yung mga hamon na ating kinakaharap. Subalit hindi tayo magpapatinag at hindi rin tayo muli magpapabudol at magpapadala dito sa ginagawa nilang diversion. Itong impeachment complaint or yung articles of impeachment na transmitted na sa Senado ay isang malaking distraction o diversion. Gusto nilang mawala ang usapin sa napaka-maanumalyang 2025 budget. Yung 2025 budget is illegal, immoral, criminal, unlawful, and unconstitutional. Subalit makikita natin, hindi lamang yung 6.325 trillion 2025 budget ang kanilang ninanakaw. Pati ang posisyon ng pangalawang pangulo ay tahasan na nilang pinagtatangkaang nakawin. Huwag tayong pumayag. Iilang elitistang mambabatas, lagay nyo ng 300 elitistang mambabatas laban sa 32 milyong Pilipino, kasama ako, kasama kayo. Yan ang ninanakaw nila sa atin. Huwag tayong pumayag, makipaglaban tayo, protektahan natin hindi lamang si Inday Sara Duterte, kundi ang posisyon ng pangalawang pangulo. Protektahan natin ang sagradong mandato ng 32 Milyong Pilipino who lawfully, legally, constitutionally, and democratically elected Inday Sara to be our Vice President. At ngayon, gabi, isang gabi ng fellowship and thanksgiving, maraming maraming salamat. Alam mo ninyo, when I decided to accept the challenge na pamunuan ng tunay at maisog na oposisyon, lininaw ko sa ating mga kasama sa Hakbang na Maisug, wala tayong partido, wala tayong pananalapi, at wala tayong sapat na materyales. That was October 5. Umikot po tayo, hanggang sa ngayon, umikot tayo sa lahat, iba't ibang panig ng Pilipinas. And I would like to say thank you to all of you. Hindi ko maramdaman na kulang ako ng materyales. Hindi ko maramdaman na kulang ako ng pondo sa kampanyang ito dahil sa inyo. Ang dami kong nakakaharap na tao. Yung iba'y nagdo-donate, 20 pirasong tarpaulin, 50 pirasong tarpaulin, 20 pirasong t-shirt. Ito'y galing sa kanilang perang pinaghirapan na dapat sana ay iuwi na lamang nila para merong pagkain sa kanilang hapagkainan. Subalit, binibigay nila ito sa ating kampanya. Hindi dahil ako ay si Atty. Vic Rodriguez. Hindi. Nalalaman ko yung kahulugan sa bawat sentimo, sa bawat pisong ibinibigay ninyong tulong sa ating kampanya. Gusto ninyo ng pagbabago. Gusto ninyo ng katinuan sa gobyerno. Gusto ninyo na higit na mabuting bukas para sa atin at higit sa lahat para sa ating mga anak. Hindi ko nararamdaman na wala tayong partido. Kahit saan ako magpunta, napakaraming taong sumasalubong, isa ang sinisigaw. Ipaglaban mo po kami, patuloy sana kayo maging boses namin, tuloy-tuloy po ang pagbabago, bantayan ninyo ang ating budget, huwag kayong pumayag na nakawin ang ating pera at huwag kayong pumayag na apihin ang ating pangalawang pangulo. Subalit hindi ko po kayang mag-isa ito. Kinakailangan ko po kayo. Kinakailangan ko ang tulong ninyo, kinakailangan ko ang suporta ninyo. And I know tonight, I do not have to even ask for it. You have given me your support even before this night came about.
Nararamdaman ko yung inyong tulong, yung inyong tiwala, yung inyong suporta. At ito rin po ang aking inspirasyon. Sinabi ko ho sa aking core group, salamat kay Manong Jun Evasco, tinanggap na maging campaign manager. Salamat sa aking mga kasama. Alam ho nila, kahit si Usec Pen Libres, nakakaramdam din po ako ng pagod katulad ninyo. Subalit sinabi ko sa kanila, wala akong karapatang magsalitang pagod ako, hindi ako lalabas, hindi tayo iikot. Sapagkat nakikita ko sa lahat ng panig ng Pilipinas, napakaraming volunteers na kumikilos para sa ating kampanya. At hindi ko po kayo bibiguin. 3 days from tonight, magsisimula na opisyal ang ating kampanya. Malayo na po at malaki na rin ang ating na-cover na lugar. Marami na rin po tayo nagawa at marami na rin po ang ating mga nakasama at higit na lumalaki ang ating samahan. Subalit wala pa po tayong naipapanalo. Ang naipapanalo natin ay yung puso at damdamin ng mga Pilipino ay naniniwala na panahon na na maglagay kayo ng bago sa Senado. At sa tulong po ninyo, makakapaghatid po kayo ng bago sa Senado ngayong 2025, pagpatuloy tayong magkaisa. At again, tonight is not the night to be making political speech in front of you. It's more of me saying thank you to each and every one. Maraming salamat, uulitin ko. Hindi ko naramdaman kahit isang araw na kulang ako sa campaign paraphernalia. Hindi ko naramdaman yan. Wala akong pang-advertisement. Subalit, isang araw, may isang grupo na nagsabi, sagot na namin ang dalawa mong billboard dyan sa C5. At sila ay naririto rin ngayong gabi, ang aking mga kaibigang abogado na nariyan sa likod. Maraming salamat sa inyo. Hindi ko maramdaman na kulang ako sa tarpaulin. Bagamat hindi sakto, hindi sapat, pero hindi po tayo salat. At yan ay dahil sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Papakahalagahan ko po yung inyong paniniwala, kumpiyansa at tiwala. Tatandaan ko po lahat ng inyong itinutulong. Yung iba nahihiya, ang kaya lang i-donate, 20 pirasong tarpaulin. Huwag po kayong mahihiya. Ako ang dapat mahihiya.
Yung inyong itinutulong, may halaga po yan. Uulitin ko, naiintindihan ko yung importansya niyan. Imbis na iuwi ninyo sa inyong pamilya, ordinaryong tao nagpapaimprenta. Nagpapaimprenta 20, 10, 50, may halaga po yan. At yan ay hindi ko kakalimutan. At sa paghatid nyo sa akin sa Senado, ito ang aking batayan araw-araw at hindi ko sisirain ang inyong <clears throat> Hindi ko sisirain ang inyong mga tiwala. Napakabuti po ninyo. <clears throat> Katulad ho ng aking sinabi, itong aking kinakatayuan ngayong gabi, hindi ho akin ito. Kung tinanggap ni Pangulong Duterte, siya ang naririto. Kung tinanggap ni Mayor Baste Duterte, siya ang ating kandidato para senador. Subalit, ganun po talaga ang tadhana, ganun po talaga ang buhay. Ako'y naririto. Hindi ko sasayangin ang inyong tiwala. Napakabuti ninyong lahat. At alam ko ginagawa niyo ito hindi dahil sa akin. Ako'y instrumento niyo lamang. Instrumento niyo lamang para makuha natin yung tunay na pagbabago na ating minimithi. Naniwala tayo noong 2022 doon sa pagkakaisa, sa unity, sa continuity. Alam ko rin ang nararamdaman ninyo. Ayaw nyo nang mabudol muli. And all of us here tonight, I know, we all understand what is at stake for our country this midterm election, this May 12, 2025 election. Huwag nating sayangin. Pagtulungan natin, tayo'y patuloy na magkaisa. At sisikapin kong gampanan lahat ng inyong iuutos o ipagagawa sa akin sa kampanyang ito. Napapagod ako, subalit wala akong karapatang mapagod hanggat nakikita ko kayong kumikilos, gumagalaw, nagbubuo at patuloy na umiikot sa buong bansa. Gagawin ko rin po yan at tatapatan ko ng aking sipag at kakayahan ang inyong tiwala, kumpiyansa at paniniwala. At ngayong gabi, Tanggapin po muli ninyo ang aking pasasalamat. Yung iba, ngayon ko lang din nakilala, subalit nagpunta ngayong gabi, handa ang pagbibigay ng kanilang suporta. At marami pa ang gustong dumalo, subalit may mga previous schedules at marami naman ang narariyan at nagpapadama ng kanilang suporta araw-araw. So muli ho, alam kong hindi pa ito ang panahon na tayo nagbibigay ng mga political speeches. I'd just like to take this evening, take this opportunity again to thank each and every one of you. Not money, most especially for your time. Ang daming volunteers. Ang daming volunteers. And it's been a while na nakakita ako ng People's Campaign. At ito nagaganap dito sa Hakbang ng Maisug ang isang People's Campaign. Sa ating mga miyembro ng new media, yung ating mga social media vloggers, maraming salamat sa inyo. Alam naman ninyo na allergic sa atin ang traditional media at ayaw tayong iniimbita at maging guest nila. Paminsan-minsan, nakakalusot, kaya pinagbubuti natin yung ating paglabas sa kanila. Subalit kung wala ang social media, higit po tayong mahihirapang magpakilala sa lahat ng panig ng Pilipinas. Kanya sa inyo, ating mga social media vloggers doon sa tinatawag nating new media, maraming maraming salamat. Wala man po tayong pang-advertisement, pero narariyan kayo, lagi kayong kasama, lagi kayong nagbibigay daan at nagbibigay espasyo para sa akin, kaya tayo patuloy nakikilala sa iba't ibang panig ng ating bansa. Maraming maraming salamat. At siyempre, ang aking pamilya, ang aking may bahay na naririto, allergic ito sa politika. Alam ho ninyo, nung ako'y nanliligaw sa kanya bago kami magpakasal, meron siyang hiningi isang kondisyon. Eh siyempre, gusto mong mapangasawa, papangako mo lahat. Pero hindi marami, isa lang talaga hiningi niya. Ang sabi niya, "Okay, abogado ka, may sarili ka ng mundo, meron ka sariling practice, isa lang ang hihingin ko." "Oo, kako. Magsabi ka, ibibigay ko. Wag na wag ka lang papasok sa politika." "Oo naman, kako. Eh, pero abogado ko eh." "Teka muna, kako. Dalawang bagay yan. Elected at saka appointed.
Pag, I mean, anong elected, anong appointed? Yung appointed, yung magsisilbi ka sa gobyerno, ikay in-appoint, etc., etc. Yan, pwede yan. Ayan, pwede yan. Appointed, pwede yan. Ah, okay. Okay na ako ron, 50% eh. Sabi, elected, ayaw ko yung kampanyang-kampanyang, huwag kang papasok dyan. Uuwi ako sa amin. Sabi ko, hindi ako papasok dyan, ayoko rin yan. So, nagpakasal kami. And after 16 years of married life, yung isang hiningi niya, na-violate ko pa. Kaya, pero nandyan at nakasuporta kasama ang aking panganay na anak na si Louie. Maraming salamat. Hindi dahil gusto niya ang politika. Nung ako ay umiikot para sa aking libro muna, nakita niya yung hinaing ng ating mga OFW. Nakita niya. Nandiyan umiiyak sila, first time kami nagkita. Nagrereklamo ano na ang nangyayari sa ating bansa. Attorney Vic, sana wag ninyong pabayaan, sana ganito, sana ganyan. Sabi ko, teka muna, hindi ako kandidato. Andi dito ako para mag-book signing, para mag-book launching. Pero yan ang kanilang sinisigaw. Ang dami ko nakaharap na OFW. At nakita naman niya, and I guess, malaking bagay yun at nagkaroon siya ng namulat ang kanyang isipan sa kalagayan ng ating bansa. Hindi natin pwedeng ibigay dito sa Marcos administration para magpatuloy lang ang pagnanakaw nila sa pera ng Pilipino. Huwag tayong pumayag, ating labanan, ating tutulan. Kaya tinanggap ko ang hamon ng Hakbang ng Maisug na pamunuan, ang tunay at maisog na oposisyon sa Senado. At hindi ko rin makakalimutan nung ako ay nag-file ng aking candidacy. Sinabi ko ron at sasabihin ko uli, ang aking katapatan ay tanging sa Republika ng Pilipinas lamang. At ang aking nais kapartido at kaalyado ay kayo, sambayanang Pilipino. Kaya ako'y kumandidatong independent kasama ang Hakbang ng Maisug. Kaya muli, maraming salamat. Tanggapin ninyo ang aking taus-pusong pasasalamat. Alam naman ninyo na yung nais nating gustong gawin sa Senado. Subalit, tulungan po ninyo akong mangampanya. Tulungan ninyo akong mangampanya. Maging aktibo kayo sa ating kampanya. At pag tayo'y nagkaisa, ngayong 2025, posible ang pagbabago pag kayo ay naghatid ng bago sa Senado. Maraming salamat. Ako po muli, si Attorney Vic Rodriguez, Pilipino, abogado, maisog. Magandang gabi sa ating lahat.
Mabuhay, Attorney Vic Rodriguez! Mabuhay!
Sa lipunan, maglilingkod ng buong katapatan.
Senator Attorney Vic Rodriguez!
Number 56 sa balota. Attorney Vic Rodriguez, makakaasa po kayo na iboboto po namin kayo sa darating na eleksyon. Palakpakan po natin ng ubod ng lakas si Attorney Vic Rodriguez.
Attorney Vic Rodriguez.
And now, ladies and gentlemen, here's Attorney Vic Rodriguez. Smile po. Doon naman po tayo sa ating mga photographer. Mabuhay, Attorney Vic Rodriguez! More smile!
Attorney Vic Rodriguez.
Nitong grupo na ito, magkakaroon po tayo ng per group, yan, per sector na pagpapalitrato kasama po ang ating senator.
Attorney Vic Rodriguez.
From Dasmariñas, Cavite.
Tahakin, panatag.
Narito po si Arnel Guadalupe Caranto.
Let us not give up on our nation. Let's not give up on the Filipino. Let us not give up.
After nyo pong makapagpa-picture, proceed po at pumirma sa ating Pledge of Support Wall. Pumirma po kayong lahat.
Kanyang kaalyado.
So after ng grupo ng mga Bisaya,
Attorney Vic Rodriguez.
And BARMM, kasunod po kayo ng BARMM.
Kasangga ng bawat
Aglo Labor Sector.
Attorney Vic Rodriguez.
After po ng BARMM.
Tatahakin, panatag ang
Sige po, on stage po, on stage po. Proceed po tayo doon sa ating Pledge of Support Wall, ma'am. Sa Pledge of Support Wall po.
Pilipino, ang kanyang kaalyado. Attorney Vic Rodriguez.
Proceed po tayo sa Pledge of Support Wall. Doon po muna tayo sa Pledge of Support Wall. Ma'am, doon po muna tayo sa Pledge of Support Wall.